Nagulat tuloy si kuya eh. Natakot sa paklang eh. Paggatong lang yun, kuya.
Sayang ang kadako sa kalibutan. Kung imong nauyab, imuha rang silingan.
<laughs>
Tawag na ko oy.
Okay, katulog na eh.
Run. Run.
Labas masiga dyan!
Eh, naghahamon.
Harapin nyo kami! Magsilabas kayo!
Naghahamon.
Tapang nyo ah!
<laughs> Naghahamon yung mga Becky. <laughs> Mga sexy pala eh, no? Hirap na hirap si kuya mag-set up ng camera niya eh.
I'm so sorry.
Hataw na hataw si ate. <laughs> Nag-basketball pa eh. Nahiya si kuya sa kasama niya.
Yo!
Biglang ginulat eh. Huwag mo kasi gugulatin. Durabox na yan ah. Parang lagayan ng mga plato yan ah. <laughs> Oh, may plato kutsara pa. <laughs> Sa iba sumabit eh. Gulat na gulat si ate eh, no? Buti hindi natumba. Ang bait naman. Yan ang tunay na masipag. Kahit break time, nagtatrabaho.
Ang lakas ng trip ng dalawa eh. Pero hindi rin makain eh.
Wow. Wow.
Yun. Galing naman ni ate. Tinimbang. Ano yung bibenta? 5 kilo daw. Yan ang maganda dyan. Magkamay ka na lang talaga. Mapabilis pakain mo. <clears throat> Basketball. <laughs> Biglang napaatras si kuya. Sige, agaw, agaw. <laughs> Natutulog eh, no? Nako, iba na pagbintangan. Paano makukuha yung parcel, no? Nakaharap. Hindi tuloy makalabas.
Wow.
Ang layo ng iniisip.
Ano ang mas nauna? Manok o ang itlog?
Ano kaya? Ano kaya yung sasagot?
Ay, dugang-dugang niya akong problema dong. Oh, dili si pangutana.
Nasuko na noon si nanay.
Mura man kag. Pwede.
Awa Basig mabuna lang ka noon.
Pangutana ng itlog ug manok ug kahay na una. Mura na, manok ug itlog.
Oh, yun. Pagod na pagod na yan. Ha? <laughs> Grabe.
Tumigil ka. Ang kamay mo baka kung saan mapunta.
Tumigil ka.
Bakit ayaw mo ba sa akin? Hindi ako sanay sa babae.
Alam na. Relax na relax yung bantay ah. Oh. <laughs> Ayos eh. Parang nangaasar lang ah. Ang lakas naman ni ma'am.
O, di pa mo ani mamang mga sawa?
Eh, daga pa di ay si ma'am. Oh, di yung kusgang tayo. Medyo layo siguro ay.
Kapag tumingin ka, tigang ka.
Ayaw tumingin, ayaw. Huh? Parang dumilim yung paningin bigla ah.
Pinara. Ah, hiniram yung ano, hiniram yung motor. Sauli mo raw kaagad. <laughs> Akala niya siguro, yun din yung may-ari eh, isa eh. Nautakan.
Wow.
Ayun, oh.
Wow.
Relax na relax. Hindi mo na kailangan yumuko para magtanim.
Wow.
May tagahawak eh, no? <laughs> Ang lakas ng loob ni ate, oh. Ang lakas ng tama. Makapagpasaya lang ng kaibigan eh, no? Ang daming tao sa likod eh. <laughs> Ang lakas ng loob eh. Oh, ito namang isa. Ay, uli kay uwan ko, no? <laughs> May payong gisuod sa bag. Huwag gigamit. Basig mabasa ko daw ang payong. Ka-bright, gud kay nga bata. Nahabol yung ikot. Ito, malakas tama ang dalawa. Di-deliver na si kuya. Ready na. Ready to go. Nakalimutan pa yung susi ah. Nako, cancel na yung parcel. Ang lupit ng helmet. Takure.
Ate, may toyo kayo?
Toyo.
May toyo kayo, ate?
Meron.
Ito rin, meron eh.
<laughs> Meron din.
Kain ka lang dyan ah.
Katawa yun.
<laughs> Ang laki ng ano eh. Hindi naman diploma eh. Hindi nakita. Para rin kasing basura eh, no?
Kinilig si kuya eh. Oh. Bumigay bigla eh. Namimitas yata si ate. Dandahan.
Yo, yo!
Sexy pa naman ni ate. Umiiwas yung itlog ah. <laughs> Parang naiinis na si ate eh. Ayaw pa kamayin. Ayan. Kaya pinag-usapan ng dalawa. Gagapang. Iba tunog dun ah. Ang lakas ng mga trip eh. Nahilo ako sa nagkakamera eh.
Wow.
<laughs> Naiwan yung swelas.
Ayo.
Palit.
Ayo.
Di gani Abraham, mangutang na.
Ayo. Unsa man ni tindahan, abre man unta, wa may tao.
Way tao.
Ayo. Ayo. Ay, may pagsirad ani na tindahan, uy, wa man ni tao diri.
Gisiradan. Kabuing, oy. Grabe. Mukhang kulang pa sa laki ang saging na yan, ah. Ang hina. Tumakbo si kuya kasi zero eh. Yun, oh. Ang galing ah. Galing. Kinakatok pala.
Ay! Ba't kinakain mo yan?
Kinakain. Luma na yan.
Ah, luma na yan.
Sabi mo, ba't mo kinakain yan? Masarap yan eh.
Oo nga eh, no? Kung napanood na yan eh.
Ano po yan?
Kukunin ko na yung pinatago kong pancake.
Pinatabi pala yan. Luma na yan, ha?
Grabe. Ang lupit naman ng dalawang to. Oh. Lalo na yung isa. Ayaw na tumigil yung isa eh. Oh. Ang lupit. Meow, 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 meow. <laughs> Ang layo ng tingin eh. Ano kaya tinatanaw ni Kuya dun? Meow, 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 meow eh. Yun, pawis. Nagpabusog na yung iba eh. Ginawang baby, no? <laughs> Ang laki na ng bata eh.
Kain na.
Anong ulam?
Ito, oh, giniling.
Giniling.
Giniling daw. Ang tigas naman.
Sarap lang kumain.
Yari na.
Pre, bakit maswerte ang kalendaryo? Kasi marami siyang date.
Oo nga naman ano. Maraming date. Ang bilis magligpit ni ate ah. Yung mister niya oh, hindi pa nakakatapos sa kumot eh. Set up na uli. Oh, tapos na. Yung asawa niya wala pa. Pinapaalis na si kuya eh. No? Nakaharang ka raw kasi sa daanan eh. Tinataboy eh. Iiyak yata. Huh? Nagpakyat bigla eh. Ganyan daw pala pag-solve ng math. Nagulat yung katabi eh. Di makina rin eh, no?
Nasupok tuloy.
Kapag umiinom ako, ayaw ko na sinusundo ako. Sa susunod, nasunduin mo ako, makakatikim ka sa akin.
Nako, yari.
Tandaan mo yan. Hindi ko panghinayangan yung 11 years na pinagsamahan natin. Isusuli kita sa pamilya mo. Yun ang sabi ni kumpare sa asawa niya. Sa'yo, hindi mo kayang gawin yun.
Sasauli mo ha, makakatikim ka talaga.
<laughs>
Nahuli eh. Daplas ka pa ha. Yun oh. Ayos yung ano, motor, di remote.
Ang ganda sa sasakyan ah. Ano, forma.
Forma talaga.
Uy. Ah, <laughs> putik na yan. Magbubuti ang walang iya.
Walang iya, eh no.
Gwapo.
Luksong baka. Umilag. Gusto niya lang talaga maligo.
Paano ako malayo sa problema? Eh, asawa ko na.
Ayan na nga, problema nga yan.
Hindi lang eh.
Nanginginig pa eh. Oh. <laughs> Dami ba? Ganda ba naman ang view eh. Oh, boss na boss yung dating. Kaya eh, no? Busog na busog yung mata ni Kuya dyan. Ayos.
Huh?
At least naka-score. Naka-one.
Hi, girl! Hi!
Nagkita yung magkakaibigan.
Paglingkod na, day. Unsa man?
Kung inaano talaga yung cellphone eh.
Unsa na, girl?
Oh?
Ay, ay! Ay, okay! Hello!
Parang gusto idikit sa mukha eh.
Sa mga nagtatanong pala kung ilang taon na ako, kayo mag-alala, bata pa ako.
Aha.
Pwede pa akong tawaging bebe.
Bata pa. Ayun. Napakagandang baby.
Huh?
Parang ang lambot ng isa.
Ngumingiti pa eh. Oh. Bigay na bigay na sa kanya yan.
Pre, ano? Wala kasing nagkakagusto sa akin, pre.
Oh.
Ano, pangit ba ako?
Sino sabi? Sino sabi pangit ka?
Yung sabi?
Hindi ka pangit.
Hindi.
Ha?
Ano yun?
Ba't may dila?
Hindi, siguro kaya lang ano, baka pihikan ka.
Hindi. No pihikan.
At saka hindi ka pangit.
Totoo ba?
Wala, hindi, walang ganun, walang ginawang ganun. Ano ka ba?
Walang ganon.
Oh.
Yun ah. Na nagkaibigan sa daan. Kung walang kasama.
Where are you from?
Yes, I'm from 19.
I'm from 19.
Pakilong pakilong ko'y kachat afam.
Where are you from?
Mga tagwarta. Hmm?
Itagpa.
How old are you?
Philippines! Huy, bogo! Pila daw ang edad nimo?
Nabugo naman.
Philippines ka karon. Awa, pila day edad ato? Ay, ali, ikaw na lang konti, Alisa. Ikaw na lang ikuan. Ikay sob, ali, ali. Sige, bi. Hi, Daddy! Where you age?
Where are you age? May nakangiti sa likod eh. Oh. Nahinto tuloy yung moment ni Kuya.
Wow! Wow!
Lalabas.
Wow!
Kilala.
Run.
Ay, di mali!
<laughs>